Kaway-kaway mga kanegro, ayan. I need backup mga idol. Kasi yung humidity ng ating incubator ay hindi bumababa. Ayan, seventy-three. Umabot pa yan ng eighty-one mga idol. So, nagdagdag na ako dito ng mga butas. Ayan, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Bali, sixteen, seventeen na yung butas niya. Ito, pang eighteen. Still, hindi pa rin bumababa yung uh, humidity niya. Sa mga nakakaalam dyan kung uh, paano pababain to at kung paano yung dapat gawin para magamit to. Pa-back up naman mga idol. So ito yung setup niya. Sa baba yung heater tsaka yung fan niya mga idol. Tsaka maliit lang naman yung tubig na linagay ko. Pero sobrang dami. Ay, I mean sobrang taas ng humidity niya. So nakakaalam dyan, pa-comment down please. Thank you. Peace out and happy farming.